Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapaabot ng tulong pinansyal para sa mga magsasaka at mangingisda sa Zamboanga City na apektado ng El Nino. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Abot-abot ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa Zamboanga City matapos ang ginawang pamamahagi ng tulong at serbisyo kahapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ang iba pang opisyal ng pamahalaan. Partikular na hinatiran ng tulong dito ang mga magsasaka at mangingisdang lubos na apektado ng El Nino phenomenon. Sa kabuuan, nasa sixty million pesos na halaga ng ayuda at serbisyo ang naipamahagi, hindi lang para sa mga taga Zamboanga City, kundi sa buong Zamboanga Peninsula.
Masaya po, ma'am. Masaya po ako kasi nakakatulong ito sa aking mga pamilya, ma'am, sa, lalong-lalo na sa mga anak ko.
Malaking tulong po talaga yung ginawa niyong Bagong Pilipinas ngayon, lalo na dito sa ano sa sa barangay namin. Salamat po.
Maging ang mga lokal na opisyal sa lugar, lubos ding ikinalugod ang ginawang hakbang ng administrasyon.
Alam niya na malaki yung uh, effect, epekto ng uh, El Nino dito sa lugar namin, especially sa kabuhayan ng mga farmers. Actually, we are very thankful yesterday that uh, mismo si President P B B M pumunta dito sa Region nine, kasama ko yung ibang governor, tapos nagbigay siya ng tulong.
Ayon kay Pangulong Marcos, sa gitna ng iba't ibang hamon na hatid ng El Nino, walang lungsod o probinsyang maiiwan dahil lahat tutulungan ng pamahalaan. Imbes na mga tao rin ang dumayo sa mga ahensya ng gobyerno, ang gusto ng presidente, mga otoridad mismo ang lumapit sa publiko.
Kita niyo naman po, halos buong puwersa ng pamahalaan ang humaharap sa inyo ngayon dito. Para sa akin kasi, hindi sapat na mabasa ko lang ang mga ulat na mga suliranin ng inyong mga hinaharap. Buong bansa ang tatamasa ng mga programa na ating ipinagkakaloob. Lalarga tayo sa buong kapuluan. Walang rehiyon na maiiwanan, walang lalawigan na makakaligtaan. Hindi ang lokal na pamahalaan ang dudulog sa Malacanang. Ang Malacanang ang pupunta sa mamamayan.
Sa ngayon, pinaghahanda na rin ni Pangulong Marcos ang mga lokal na pamahalaan sa banta ng La Nina phenomenon. Anya, nakatutok na rin ang iba't ibang ahensya rito.
Extreme weather ang nararanasan natin. Matinding init ngayon. At sa mga susunod na buwan naman ay asahan natin ay ang matindi naman na pag-ulan. Kaya naman po, nananawagan ako sa lokal na pamahalaan ng Zamboanga at sa mga karatig bayan na buong, ng buong rehiyon.
Maging handa po kayo sa lahat ng oras. Alamin natin ang pangangailangan ng ating mga nasasakupan at, at gumawa tayo ng mga programa na tiyak na makakatulong sa ating mga kababayan.
Sa hiwalay na pagtitipon naman sa Western Mindanao State University sa Zamboanga City pa rin, pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama si Health Secretary Ted Herbosa ang paglulunsad ng Lab for All Caravan. Hatid dito ang iba't ibang serbisyong pangkalusugan para sa ating mga kababayan. Ayon kay House Deputy Secretary General Ponyong Gabunada, na isa sa mga punong abala sa mga naging caravan na ito at siya ring nangangasiwa sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, sanib puwersa na ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa pinalakas na serbisyo sa ating mga kababayan. Mensahe naman niya para sa mga kritiko.
Sinisigurado lang po ng mahal na Pangulo at ni Speaker Martin Romualdez, isang politika lang po ang pinupuntahan nito. Politics of service lang po ang nais ng Pangulo. Kung may politika man, dapat nakaboil down doon sa serbisyong bayan at makinabang ang tao sa politikang yan. Whatever it is, maghanap na lang sila ng ipupuna sa ating administrasyon, pero hindi po titigil ang Administrasyong Bongbong Marcos para ipagpatuloy ang serbisyong bayan sa lahat ng Pilipino.
Sa mga susunod na linggo, inaasahang ihahatid din sa iba pang panig ng bansa ang iba't ibang serbisyong handog ng gobyerno. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.